Huling arya namin sa laot na ito.
Ayan oh!
Oh, meron na, meron na.
Tubig oh!
Yan.
Kulang. Oh, ayan,
Mga tropa, at medyo hirap yung ating mga bosero. Ayan, at tinutulak yung mga pataw dito para hindi magdikit. At dito tumitig lahat ng mga isda. Ayan, shoutout sa ating katropa. At siyempre kay Pacific Vlog. Shoutout. Ayan, passport po ng kanyang Facebook page, Pacific Vlog.
Oh, alimango.
Uy!
Ito, alimango.
Alimango nga oh! Ang mga tropa oh! Dali, kuha! Yan, yan, alimango na isipin. Isipin niya, alimango mga tropa oh.
Alimango.
Bihirang-bihira ito sa Pacific Ocean. Bali, pangalawang huli na namin ito dahil nakaraan, nakahuli rin kami. Ayan o. Babae ano?
Bye.
Ay, isang masama sa sinigang mamaya, tropa. Pakita mo dito. Pangalawa na yan. Ako, pangalawa kumawak na alimango. Tagal sipit yan.
Hirap yata doon.
Pumunta ka sipit tayo.
Ay, natanggal ang sipit.
Ayaw mo lang, ayaw mo lang. Yan, yan, ano. Babae, alimango.
Alimango.
Ayan. Alimango talaga yan.
Ano talaga yan?
Pacific Ocean. Ayan o. Ayan mga tropa, alimango. Ito ah, tropa.
Dito ka dun, para hindi makalis.
Ayan, ating katropa.
Alimango.
Alimango sa Pacific Ocean. Ano at ka na isang ano, isang tonelada.
Ay. Ay. Libre na pa.
Libre na pa, libre ko na. Kaya ako kung makapanitig pa yung mga sila. <laughs>
Tawa na hawak para makatulong pagbira, hindi bunganga ang.
Bunga nga ang tinutulong. Ayan. Shout out sa ating team katropa. At ito, bali mga tropa. Huling area namin ito ngayong laot na ito. At kami pauwi na, wala na rin kami yelo. Bali pang 7 days namin ngayon dito. Medyo natagalan kami at dalawang gabi kami hindi nakarya. Ayan, shout out sa ating katropa. Puro alanganin yung takbo namin sa dito sa Pacific Ocean. Kaya hindi kami nakarya ng dalawang gabi. Bali pang-apat na area namin ito. Ating katropa. At pag naidikit na yung pataw, naitaas na, kami magbaba na ng yelo. Lalabas na. At kami budigero ngayon. Ayan, good morning po. Ayan o. Morning. Ayan, si Pacific Vlog, pasuporta po. Saka si Linux Vlog, yung aming maestro bosero. Ayan, yan po yung mga vlogger na rito. Marami na po kaming vlogger dito.
Ito po yung mga titig oh. May banlog, may burbuto, at may alimango. Ayan. Ito, maraming titig dito. Lumahan. Ito mga titig oh. Oh. Ayan. Ang dami, maliliit lang. Maswerte yung nakadali nung ano, nung dilawan. Kahit natin mga titig nila. Ayan pa.
Wala na, wala na.
Ayan. <laughs> Hindi masigit ka, boy.
Wala na.
Yan, sige, Ting, nagtatanggal na ng mga titig dito. <laughs> Ayan.
Wala na ito.
Ito. Mga burubuto. Oh. Kakagulo na naman ating katropa.
Pasalamat sa pabalik pre. Pabalik pre, mababaw lang. Patay mo na. Patay mo na, patay.
Yun.
Pasa, pasa, pasa. Eh, pasa mo na ako, Ruben.
Mar, mar, mar.
Pati mo na yun, ah. Pasa ni Pataw.
Pasa na. Paspasa na. Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Para magano eh. Para
Yung kaya ba? Pasasi! Tuloy! Malayo! Yan!
Ulam diba?
Bate! Bate! Bate!
Bati daw kaya, bati daw.
Pasok ka! Pasok ka!
Lobo. Pandagdag. Ayan mga tropa, ang aming nakulong sa huling arya namin sa laot na ito. Tapos ng yelo at kami
Dito dapat yan.
mga budigero. Ayan. Ito, baha ng isda rito sa ano. Ito, maliliit. Oh.
Ako na bala!
Ayan mga tropa, yung unang salot namin sa panguling arya namin sa laot na ito.
Ayan oh! Tubig oh!
Ayan.
Kulang.
Ayan mga tropa, puno, sulit.
Stop, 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 stop! Hop, tabi kayo, boy! Yelo, yelo, yelo!
Ayan mga tropa, yung salok.
Ayan mga tropa, dito natapos yung aming pagsasalok at pag-arya. Ayan, abangan nyo na lang sa susunod na video natin mga tropa, sa susunod na laot. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan.